Magtatapat na naman yung mga dalawang grupo. Sino mananalo, sino matatalo. Ay, ito na, mga grupo.
Let's go! Oh, Renard, bigyan mo! Ito ba yung lagi nagpapagulong? Kaya pala wala ng bahay, binenta yung bubong!
Eh kung sampahin ko kaya yung mukha mo, ha? Renard, putang ina mo, hindi ka uubra. Kahit tapat ang bahay nyo, kaya kong tapatan!
Sino sa tingin nyo sino manalo? Art nyo si Ser Chief kung man, siya yung nanalo sa banat na to.
Oh, Arthur, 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 Ser Chief.
Boo! Boo!
I-like nyo din si, ano, si Renard.
Like! Hoy, like nyo to ah! Panalo si Renard dun!
Magtatapat na naman yung mga dalawang grupo. Sino mananalo, sino matatalo. Ay, ito na, mga grupo.
Hey! Let's go!
Ako nga pala si Boya, King of Rap.
Huh?
King of Rap?
Huh?
Sample nga, sample nga.
Sample nga, sample.
Oh,
Oh, sample oh.
Bigyan nyo ako ng tip.
Ha? Tip? Ang tip, oh.
Beat yun!
Baka beat.
Ah, beat!
Oh, beat.
Sige, bigyan mo ng beat. Sino ba? Ikaw, marunong ka.
Bigyan mo, robot.
Ah, bigyan, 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 no, bigyan, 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 eh, tung, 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 tung.
Hey!
Ay, ay, ay.
Hey!
Ang maglalaban ngayon ay si Renard at si Ser Chief, Clean and Dirty.
Clean.
Clean to, clean to. Malinis to eh.
Clean, clean. Mukha nga dirty yan eh.
Clean to, ah, malinis to.
Mukhang di naliligo eh. Gusto mo na.
Ah, gusto mo na.
Oh, clean.
Oh! Sino gusto mo una?
Clean. Unahan mo, Ser Chief.
Unang balat, unang balat.
Anong balat?
Banat, banat ba?
Banat! Oh, Renard, bigyan mo. Ito ba si Ser Chief? Mm-hmm.
Sir Chief.
Mukhang lulong ah. Uh-huh. Ito ba yung lagi nagpapagulong?
Oh!
Pagulong? Kaya pala wala ng bahay, binenta yung bubong! Benta bubong!
Nagpapagulong!
Unang balat kay Ser Chief.
Lulong, ha? Lulong, ha? Eh kung sampahin ko kaya yung mukha mo, ha?
Oy, oy!
Ha?
Rap, rap lang, rap lang!
Ha? Ha?
Oy, oy! Rap lang ah, wala.
Ha? Oh, tingnan mo, natatakot ka na, ha? Oh, ano, ha? Renard, putang ina mo, hindi ka uubra kahit sa anong larangan, mapabasketball o boxing pa. Kahit tapat ang bahay nyo, kaya kong tapatan!
Boo!
Boo! Walang rhymes, walang wordplay.
Bano!
Oh, pangalawang balat kay Renard.
Nice. Galingan mo. Wait lang, wala, wala na akong maisip eh. Isipin mo.
Wala ka kasing isip.
Ako na magbabalat.
Oh.
Ay,
Kaya ko to, kaya ko to.
Gi, bitawan mo.
Renard, bitawan mo na yan!
Bitayin mo na.
Pag sa video, nagpapanggap kang matino, eh kita naman sa mukha. Ang galing mong sumipsip ng bato ah. Sino ka? Si Darna? Ding ang bato! Ah! Ay! Ay, bato, labas mo! Labas mo yung bato!
ang galing!
Walang dating.
Pangalawang banat kay Ser Chief, oh.
Game, game, game. Pukin ang ina mo. Anong matino, matino, matino naman talaga ako, ha. Ah, ito, ito. Pakikitaan na lang kita ng rap ko, ha. Ting, bigyan mo ako ng beat.
Bro, wala ka. Hindi ka naman marunong. Oh, eto, beat, beat. Oh.
Halika na't pasukin natin ang mundo ng laro. May hindi pa sa mga ego yan.
Kanta yan ah!
Kano ka magbubanat gaway. Katupas boy ilan
Ani! Ani, sa laban na to! Ano yung mananalo kung sino matatalo? Oy, si, sino sa tingin nyo sino manalo? Art nyo si Ser Chief kung man, siya yung nanalo sa laban na to.
Oh, Archo, Archo, Archo.
Boo!
Archo, Ser Chief.
Boo!
I-like nyo din si, ano, si Rennard.
Like! Hoy, like nyo to ah! Panalo si Rennard doon!
Like, like.
Panalo, panalo! Kumanta lang yung kalabang ko!
Oh!
One!
Gaya-gaya.
Sa susunod na laban na to, ikaw naman makakalaban ko. Mwah!